So guys, ito yung aming kabuuan na kuha. Yes. Ito. Yes. Meron pa, guys, meron pa. Yes.
Uy, ka.
Kinilaw na bangus, guys. Ito na yung kuha ko kanina, guys, na kinilaw na. Guys, magtitibaw na kami, guys. Ito, gabi na ngayon, mga alas 8 na ng gabi na ngayon. Magtitibaw na kami ng aming pukot. Tara, samahan niyo ako, guys. Dito na yung aking tinaan na pukot. Ayan, oh. Yung atin ko na yung aking pukot, guys. Ah! Ang tigas-tigas. Ah! Sobrang lalim kasi high tide talaga. Ah, isasakay sa atin, kuan. Baruto. Isasakay.
Pagbahin-bahin ko ng gubit na labi dito. Parang purpa gawa ini na ano kanina sa
Ito, guys. Pero guys, tandaan lang tayo, guys. Wow. Ito, guys, mamatay talaga ito. Dahil basta ang bangus, pag tumuyoy sa ating pukot, madali ito mamatay ang bangus. Pag tumuyoy sa ating pukot. Ito, guys, oh. Yes, pangkilaw na to. Pag-uwi. Okay, guys. Hila na naman, hila. Meron pa, meron pa, guys, meron pa. Yes, lumapit ka, guys. Lumapit ka. Wow. Ito, guys, yes. Woo. Ah, ang sarap nito. Pangkilaw, yes. Ah. Woo. Woo. Baka mayroon pa doon. Dadaan lang tayo. Atin ito isaw-saw para walang lumit. Lumot.
Isaw-saw. Ano ba yan? Ano?
Ate, isaw-saw to. Para walang lumot.
Doon, go, doon, go, doon.
Ito guys, oh. Huling-huli. Yan. Yes. Wow. Sarap nito. Bangus to kasi guys, bangus. Ih. Sarap. Okay.
Tatlo na.
Meron pa guys, meron pa guys, meron pa.
Meron pa guys.
Meron pa guys.
Ayun guys.
Ayun, taas na dun, meron pa.
Make it na, guys.
Dito sa pataw. Ato'y isasawsaw to para walang lumot, nakakapit. Yan guys, oh. Palibutan ng pukot. Pang-apat na to guys, pang-apat. Yes. Okay na to guys. Pang ano na to? Kilaw at saka ihaw to. Yung iba, ikikilaw ko dahil yung aking pamilya hindi naman nakilaw, kami lang mag-asawa. Ngayon, yung isa lang ang ikilaw ko, yung tatlo, ihaw ko na lang. Yes. Ito, di pa tapos, hindi pa ako tapos nagtitibaw ng pukot. Pero ito, apat, nakaapat na ako. Okay guys. Dito na naman tayo.
Mga wild bangus.
So guys, ito yung aming kabuuan na kuha. Ngayong gabi na to, ito yung kabuuan namin kuha. Ito yung aking kuha ngayon. Guys, jackpot na to. Okay na to sa aking pamilya. Guys, kinilaw na bangos guys. Ito na yung kuha ko kanina guys, na kinilaw na bangos. Ang sarap nito. Hindi na ako nag-video guys. Ang sarap talaga. Ang sarap talaga nito. Yan, oh. Ang sarap. Ah, manamis-namis. Manamis-namis talaga. Wow. Woo.